Ngayon pong araw na ito ay nandito kami ngayon sa Barangay Buhuan kung saan magkakaroon po ng orientation on the or project briefing for the development of upland irrigation system and small water irrigation and impounding project under ng fiscal year twenty twenty-five Local Funded Fund ng Small Water Irrigation System. Ah, napili po ang Buhuan at Panggalaan base po sa lumabas sa kanilang validation last year. Last year po nagkaroon ng pre-implementation phase at ngayon po ay naibigay po ang project dito sa barangay na ito, pero hindi lang po naman Barangay Buhuan, kasama po dito ang Barangay Panggalaan. Dalawa po sila makikinabang ng solar-powered irrigation system, kung saan ang project pong ito ay, ah, ah, bibigyan ng pondo ng Department of Agriculture sa ilalim ng Bureau of Soil and Water Management. Ito po ay sa kanilang kategorya ay small category dahil po below fifteen hektarya ang makikinabang at merong fifteen to twenty farmers po ang mapapatubigan ng palayan ng walang masyadong gastos. Magandang project po ito kasi po ay yung mga magsasaka na umaasa sa paggamit ng krudo ay mababawasan na po ang paggamit ng krudo. Sa halip, yung pong pakinabang na makukuha sa paggamit ng sikat ng araw ang ating pong gagamitin. Asahan po na ang project na ito ay magtatagal. May usufruct po ito na hanggang fifteen to twenty years. Pero ang intervention po na manggagaling sa Department of Agriculture ay hanggang mapakinabangan po ang proyekto, hindi po sila aalis.
Your budget is three point five million. Ginawa po ni Doy thirty million this time. And probably siguro next year, madagdagan pa po yun. Kasi nga, ang C A po ninyo yung farmer. Inuulit ko, pag maganda ang kita ng farmer, magpapahaktoy ng buhok yan. Di ba? <laughs> Kasi may extra kayo, pera. Oh, hindi ka pupunta sa tapang-tapang, magpapalagkit ka agad. At makakapagpaaral ng anak, magdudugsong ng kusina, ipapagawa ang ng motor, kakain ng masarap, pupunta sa lahat. Pwede pupunta ka kahit saan dahil may pera at bawat kilos at gastos sa bawat magbubukid ay kumikita naman ang ekonomiya ng ating city government. So bilang pong kinatawan ng, ng inyong uh, ni Mayor Doy, ako po ay nandito para makaisa at buong buong dalawang kamay na tatanggapin ang biyaya na seventeen million. Ah, seventeen million sa project? Ha? O sixteen. Hindi na natin kukuhanin sa ating sa ating kaban ng bayan ng Calapan. Galing na po sa kanila. Di ba napakalaking biyaya po sa atin? Tapos hindi na kayo bibili ng krudo. Krudo, inggit, inggit kaming taga ron.
Ang ginagalawan nating lipunan today, lahat tayo mga magulang, ang gusto natin bago natin tanggapin ang kamatayan, ang ating anak at apo ay gumagalaw sa isang lipunan na mas maayos kaysa sa kanilang mga magulang. Yun ang ating pangarap. Kaya lahat tayo magbukid, watwatan natin ang ating dadaan, dadaanan ng ating mga anak. Nang sa ganoon, ang kanilang generation o ang kanilang lipunan gagalawan ay mas maayos kaysa sa ating mga magulang. Magandang umaga po sa inyo lahat.